Kain! Sarap ng pagkain ni Matsusi ko. Ang luto. Hmm. Tinola. Tinola. Hoy! Shh, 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 shh. Huwag kayong mag-away.
Ayoko, wag mo ako.
Ano yan?
Clay.
Huwag, Mat, Pi.
Inampas niya ako nun eh. Clay.
Clay po.
Ano yan?
Ito.
Clay, clay. Ano ginagawa mo, Matsong?
Clay, clay. Hulaan niyo po.
Hulaan ko. Puro clay yan, iba-ibang kulay.
Apo. Iba-iba po to.
Ay, may price pa kayo?
Hindi po, ano po yan?
<laughs> Akala ko price.
Pancit ka, ano, noodles.
Pansit canton.
Ay, pansit canton.
Pansit canton.
Noodles po yan.
Pansit!
Noodles!
Hindi, sana may sabaw.
Noodles!
Sana.
Go!
Thank you.
Mm. Mango, mango. Papaya naman to. Hinog na to. Sarap sausaw sa suka. Huwag kayong mag-away-away, ah.
Matma.
Vloggy dings. Ano yun naman yung ginawa mo ngayon? Ang tawag naman dyan.
Light.
Ha?
Light.
Light.
Light. Ilaw.
Kaya nga.
Oh.
Paano ko <laughs> naging ilaw yan?
Ang light.
Hmm?
Ilaw.
Ayan, ano naman yan? Ball? Ano yan?
Anong ball?
Secret.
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 Ah, secret yan. Ayan, bunsuan ko. Ano yan?
Secret.
Secret din. Ganda naman ng secret.
Wala mo LOla Vick. Ito ano to.
Secret din yan.
Wala mo.
Ano, ah,
Tite! <laughs> Bayad po.
yung wish, ah, ano ba yun? Yung ano, yung bote.
Ah, oo, tama.
Yung magwi-wish ka, lalabas dito.
Oo. Genie! Oo.
Eto na nga po.
Chino,
Tama.
Tapos na po akin.
hmm.
Ano po to?
Puto yan.
Talong.
Ah, ganda naman ito.
Ano yan?
Talong?
Hindi, mataba to.
Di man talong yan.
Ito yung talong, oh.
Opo.
Ay!
Ay, kasan yung talong?
Ito yung talong.
Ito, mani.
Ito mani. Yan.
Hindi man to talong.
Ano?
Ito, mani.
Parang eto man eh.
Eto, oh, parang tumani. Ay, sampalok!
Sampalok yun.
Karot.
Hindi man carrots yun, no?
Aw!
Gawa tayong noodles sa bahay.
Kumakain si daddy mo ta.
Malapit na pong magawa.
Ay, malapit nang matapos. Ang ganda naman ang ginawa ni Gabo.
Nasaan na yun?
Palaka! Uy, palaka!
Ah!
Kokak, kokak.
Ito akin, pansit canton.
Nagawa ka ng pan.
Shout out din sa mga bataan. Ma, anong ulam?
<laughs>
Oh, wag, at sa mga bataan, wag for cellphone, galaw-galaw din.
Galaw-galaw din.
Shout out din sa mga bataan.
Shout out po mga ka-hotdog. Kamo.
Shout out din sa mga bataan. Ma, anong ulam?
Dito ako sa vlog ng Lola Bex ko. Kamo.
Sa mga bataan, wag for cellphone, galaw-galaw
Kagara.
Ay, anong sinasabi mo?
din.
Gab-gab.
Ano yan?
Ewan ko sa sarili ko. Na mata.
Ang layo mo.
Ayan na.
Layo.
Mata niya yung ano, yung ano, parang star. Yung ano yan.
Alam mo yung umaakyat na suso, ano ba tawag doon? Sa ano?
Ano sa'yo?
Sa puno-puno.
Sa tingin mo, boy. Boy, sa tingin mo, boy, ano to?
Ay, Meng Meng! Shout out sa'yo, Mengga.
Si Frankie yung kulay
Meng
Spunky,
yellow.
Menggo.
spunky, spunky.
Meng Meng.
Yarina! Yung akin.
Meng.
Meow.
Meow.
Yarina akin.
Meow.
Meow. Yarina akin.
Yari na sa'yo. Ay, ano yan?
Spunky, spunky, spunky. Frankie.
Miss Frankie.
Spunky, spunky, spunky.
Ating isa.
It's Frankie. Yung tumutugtog na parang ganito.
May mami siya, oh, noodles.
Yung isa. Hey, you.
Ure.
Hello. It is the time. Hola. I got you.
Yung ano naman, Kuya Gab.
Hello.
Uh,
Yung T V boy. Si Mister T V.
Yeah.
Ay, si Mister Pan pala.
Gagawa ko na.
Ma Pan. Hindi T V. Gagawa po ako ng Mister
Oh.
Nasaan?
ng Mister Pan.
Nasaan na yun? Yung pang ganun, no?
Ano? May kulay gray yun, boy. Ito. Kulay gray yun.
Kuya Gab, gawin mo mamaya yung Sprunki na kulay
Nasaan ang liwanag?
Ano yung gagawin mo, Lola Beth?
yellow.
Oh, lagi na ng kula.
Sprunki yellow, Kuya Gab.
It's funky, spunky, spunky.
Sprunki yellow, Kuya Gab. Gawin mo.
It's funky, spunky, spunky.
Sprunki yellow.
Nagawa po ako ng T V.
No.
T V.
T V.
Diba may, may rainbow yun?
See you ulit na chase. Wait, tignan mo yung ginagawa nila, Lola Vhick.
Oh, panis kayo. Oh.
Peppa Pig.
<laughs> Oh.
Si Peppa Pig.
<laughs>
Si Peppa Pig.
<laughs> Panis, may ilong, aswang yan.
Aswang?
Oh.
Aswang.
Sa tingin niyo po, ano,
Nakangiti, walang kamay.
anong aswang po yan?
<laughs>
Nakakatakot.
White lady. O pig.
Gawin mo yung pagandaan tayo ng ano.
Ng ano?
Clay.
O sige, tara.
Oh, my goodness. May kamay na siya.
Labek, Labek, hawakan mo to.
Hmm.
Paano kami pala? Um, ano kasi yun? Yung ano, yung,
Oh, may paa pa. Putol ang kamay.
yung patangga, yung paano paangasan ng clay.
Asan yung isang ano? Asan ang isang kamay? Diyos mio Marimar. Tignan nyo naman, guys.
Nawawala.
Walang isang kamay.
Lalabe.
Ah!
Oh.
Bilisan mo.
Bilisan ko ang alin.
Pagandaan kami ng gawa, hawakan mo to.
Ay, hahawakan ko. Tapos, hmm, hmm.
Dito ako, magkalaban kami.
Ay, wag, wag magkopyahan.
Hindi, tatlo. Tatlo tayo, oh. Dito tayo, tatlo tayo.
O, tignan mo sa akin kasaglit lang. O, yari agad.
Tatlo.
Oh.
Ito, oh, kuya. Lalabay, hawakan mo pareho. Si ano pa, si Kuya P, laban-laban.
Wag mo na, hindi mo na. At tumalikod ka na lang.
Ako na lang, Mat. Ako na lang.
Hmm, talikod ka na lang, bunsuan.
Mag kami muna, kami na lang muna ang dalawa.
Hmm.
Dapat tayong tatlo.
Tayong dalawa muna.
Ipit, ipit.
Tayong dalawa muna.
Ito sa akin, no?
Hmm.
Lalabek, hawakan mo na, Lalabek.
Demontito.
Lalabek, hawakan mo na.
Lalabay, hawakan mo.
Wag nang hawakan, ikaw nang humawak. Maybe.
Amin, amin, amin.
Hindi ako matakot.
Hmm. Sige, pag
Ito pa, ah.
Ito na lang.
pagkatapos maglaro ng clay, maghugas ng kamay na.
Tapos, matulog.
Hmm. Mamaya patutulugin kayo. Alam mo yung batang ano,
Dalawa, dalawa daw yung ulo na.
wala naman pa.
Dalawa yung ulo.
Dalawa ang ulo.
Ito yung kamay niyo. Ulo.
Hindi pa yun.
Uy! Uy, nawawagay, uy, ah! No.
Nawawagayway.
Naku.
Ay! <laughs>
Sige, <laughs> bye-bye. Sige ulit, isa pa.
Ano ba? Ayusin niyo ako.
Bye-bye.